Ngayong gabi, isang aplikante sa pagkasenador ang haharap sa matinding job interview. Ako po si Luchi Cruz-Valdes at ang aplikante sa gabing ito ay si...
Leodegario Ka Leody de Guzman, ipinanganak sa Naujan, Oriental Mindoro noong July twenty-five, nineteen fifty-nine. Nagtapos ng Bachelor of Science in Customs Administration sa P M I Colleges. tatlumput limang taong nagsilbi sa kilusang manggagawa. Kabilang na ang pagiging chairperson ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino, Vice President ng Asia Regional Organization of Bank, Insurance and Finance Union, kinatawan ng bansa sa International Center for Labor Solidarity, isang N G O na nagsusulong ng karapatan ng mga manggagawa sa buong mundo.
Magandang gabi sa inyo, Ginoong Leody de Guzman, at kayo nga po ay bubunot ng tanong sa aming munting fishbowl. Babasahin ko po at may isang minuto kayo para sagutin.
Okay, mahaba na yun.
Yan. Okay. All right. First question. Sa ano-anong komite ng Senado mo gustong mapabilang at bakit sakaling manalo ka?
Sa labor.
Siyempre.
Para ito, sulong ko yung kahilingan ng mga manggagawa na trabahong regular, hindi kontraktual, yung presyo, magkaroon ng price control kasi may control ang sahod ng mga manggagawa once a year. Dapat yung presyo din magkaroon ng control.
At yung pagkakaroon ng trabaho ng ating ten million ng mga manggagawang walang trabaho ay dapat mahanapan ng solusyon yan na magkaroon sila ng trabaho. Mm-hmm. Yung tax, dapat uh, magkaroon din ang gobyerno ng maayos na sistema ng koleksyon tulad ng maayos na sistema ng koleksyon ng, ng gobyerno doon sa mga manggagawa. Mm-hmm. Dapat may ganun din doon sa mga kumikita ng mas malaki. Kung nagagawa nilang sistema sa manggagawa, napaka-efficient, dapat ganun din sa mga malaki. Kaya yan yung mga pangunahing uh, uh, aking susulong doon sa Senado.
Pag, pag, pag sinabi mong uh, malalaki ang buwis, baka ang tinutukoy mo yung mga professional na hindi sila empleyado ng mga kumpanya. Yung ba?
Uh, isa yan, pero masigit yung mga korporasyon na kumikita ng mas malaki.
Oo.
Oh, dapat sila yung, hindi lang, hindi lang yung mga manggagawang, mm, kundi yung mga kumpanya na kumikita ng malaki, na ng daang milyon, bilyon, kada taon, thirty-five billion, seventy, uh, wala pa yata, fifty billion.
Ah, okay. So hindi lang yung mga manggagawa, kundi mga kumpanya.
Ayan, dapat ay sila ang magbayad ng malaki sa ating gobyerno para suportahan yung pagpapaunlad ng ating bayan.
Oo. Ah, sige, ma'am.
Hindi yung mga manggagawang kapos na kapos.
Alright. Okay, pangalawang tanong, Ka Leody. Alright. Kumbinsihin mo ang mga botante kung bakit kanila dapat iboto sa dinami-dami ng mga tumatakbo.
Uh, dahil ako ay galing sa hanay ng mga manggagawa. Ako ang nakakaunawa ng problema ng mga manggagawa. Ako ang mga isyong dinadala ay yung isyu talaga ng manggagawa. Isyu ko. Hindi katulad ng mga kalaban ko na, mga, na dati nang naihahalal na <clears throat> kumukuha ng isyu ng iba, ng mga manggagawa, hindi naman sila manggagawa. Kumukuha ng isyu ng mga magsasaka, hindi naman nila problema ang bigas. Kumukuha ng isyu ng mga maralita tungkol daw sa housing, hindi naman nila problema ang housing. Mm. Ginagamit lang yung mga isyong yon para kunin ang boto ng mga ng tao at pagkatapos manalo, kakalimutan na yung kanilang pangako at ang isusulong ay yung pagkapayaman ng kanilang pamilya at ng kanilang sarili. At yan ang nangyari sa mahabang panahon ng eleksyon dito sa ating bansa. Kinakailangan na ang iboto nila ay yung galing sa kanilang hanay. Kaya uh, tumakbo ako para magkaroon ng sariling kandidato ang mga manggagawa na galing sa kanilang hanay at huwag silang maobliga na, bumo, pum, na bumoto o pumili sa mga kandidato na wala namang pagpipilian dahil pare-parehong nanggaling sa hanay ng mga kakaunti.
Eh bakit hindi na lang party list muna? Bakit kailangan Senado kaagad? Kung sektor lang,
May mga, may mga kakampi na kami sa party list eh. Marami sa Kongreso. Marami ng uh, progresibo at manggagawang tumatakbo dyan.
hindi pa sapat.
Ang problem, walang counterpart doon sa Senado.
Senado.
Ay samantalang para, para mabuo ang batas, kinakailangang uh, dalawa. May kung magsusulong ng, ng regular na trabaho sa Kongreso, ay may magsusulong din doon sa Senado. Kaya para magbalanse.
Okay, mamaya pag-usapan pa natin yan. Pero bumunot ka muna ng pangatlong tanong.
Parang meron ka pang itatanong. <laughs>
<laughs> Oo nga eh. <laughs> All right. Next question. Anong meron ka na walang iba pang tumatakbo sa pagkasenado?
Ako yung malalim na pag-unawa sa problema ng mga manggagawa at sa kanilang kahilingan. Malalim na pag-unawa sa problema ng mahihirap mm-hmm. na, hin, na hindi nila alam. Mm-hmm. Yung karanasan ko, dahil ako'y galing sa hanay ng mga pangkaraniwang tao.
Hmm. Oh, baka gusto mo dagdagan yun eh. Oras ka pa.
Uh, kailangan natin kasi na dito manggaling, dito manggaling sa ating sa sa grassroots kasi mm-hmm.
Grassroots.
uh, yan ang hindi yan ang hindi nangyari sa Senado eh. For the for the law for the last one hundred two years ng mm-hmm. Senado, walang binigyan ng pagkakataon na galing sa hanay ng mga manggagawa. At ngayon, uh, magandang pagkakataon kasi lima kami. Lima kami na manggagawa na tatakbong senador.
Partido mo rin.
Ay, hindi naman, iba't ibang partido sila na, nag, na nagsama-sama kami mm.
Ah.
sa isang slate. Kaya parang labor slate, tinawag naming mm. Labor Win, mm. na may common uh, platform mm. para sa kagalingan ng ating mga manggagawa na hindi nabigyan ng pansin sa mahabang panahon ng Kongre- ng Senado, na sa halip na papabuti yung kalagayan nila, batay doon sa mga nangako, eh lalong sumama yata ang kalagayan nila ngayon.
Okay. Okay, sige. Again, pag-usapan natin yan mamaya. Bumunot ka muna. <laughs> Okay.
Talaga.
<laughs> All right. Uh, magbigay ng dalawang panukalang batas na ihahain mo sakaling ikaw ay maging senador.
Ang, <clears throat> ang una, yung maging regular sa trabaho ang mga manggagawa. Importante yan dahil ang manggagawa bilang tao ay may regular na pangangailangan sa buhay. Regular ang kanyang pagkain, umaga, tanghali, hapon. Regular ang pagbabayad ng kuryente, ng tubig, tuition fee. Hindi pwedeng kontraktual yan. Kaya hindi po pwedeng manatili na yung ating mga manggagawa ay kontraktual habang buhay. Anong gagawin nila sa panahong magkaroon ng putol yung kailang trabaho? Kaya dapat silang maging regular. Pangalawa, hindi lang dahil sila'y tao na may regular na pangangailangan, ang ating mga manggagawa ang pinakaimportanteng sektor ng ating lipunan. Hindi pwedeng puro papuri na lamang tuwing Mayo uno. Kinakailangan bigyan sila ng, ng regular na trabaho, bigyan ng regular na kita para masustentuhan nila yung kailang pangangailangan para magbilang recognition ng lipunan, ng gobyerno sa papel na ginagampanan ng ating mga manggagawa sa pagpapaunlad ng bansa. Kaya yun, yun ang pangunahin. Ang pangalawa ay yung sahod ng mga manggagawa. Kinakailangan itaas.
At yung sahod ng mga taga-probinsya, ng mga manggagawa sa probinsya, ay ipantay sa sahod ng taga-Metro Manila. Kasi uh, tingin ko walang, walang matinong paliwanag yon liban sa pakitain yung mga negosyante. Kasi ang gobyerno nag-i-implement ng V A T pare-pareho. twelve percent sa Metro Manila, twelve percent din sa Mindanao. Pero ang sahod ng mga taga-Mindanao ay two hundred eighty. Ang taga-Norte ay two hundred eighty, three hundred sa Laguna. Samantalang halos pare-pareho lang naman ang presyo ng gasolina.
Iba-iba. So national wage ang sayo.
Dapat national wage, itaas yung sahod at yung mga taga-probinsya nating mga manggagawa, itaas din na pantay dito sa ating mga manggagawa sa Metro Manila.
Pero iba-iba raw ang pangangailangan sa iba't ibang mga rehiyon.
Palusot lang yan ng mga negosyante. Palusot lang yan ng mga tagapagtaguyod ng uh, regionalization ng wage. Pero ang totoo, halos mas mahal pa ang bilihin sa probinsya. At katunayan, yung sa nakaraang September, grabe eh, ang layo ng taas ng inflation sa Mindanao at saka sa Bicol. Kaya sila ang mas nangangailangan talaga ng, ng itaas talaga, kahit sa ipantay yung sahod nila sa, sa Metro Manila. Alam mo, Luchi, sa mahabang panahon, dati namang national ang ating wage, hindi regionalization, at umunlad naman yung ating mga negosyante. Bakit kung kailan sila umunlad, eh, hahamakin nila yung ating mga manggagawang taga-probinsya?
Yan. Okay. Unang bahagi pa lamang yan, Ka Leody.
Meron ba isa?
Ang ating, eh, tapos na yung first segment natin. Pero <laughs> huwag ka mag-alala dahil sa pangalawang, sa ating round two, eh, meron pa tayong mga itatanong sa iyo na may kinalaman dyan sa mga nasabi mo na rin. Huwag po kayong alis, dyan lamang po kayo, magbabalik po ang aplikante sa Senado. At nagbabalik po ang aplikante sa Senado, kasama pa rin po natin si Ka Leody de Guzman. Sa round two ng usapan, mga issue na, ito na. Nabanggit mo kanina, laging labor, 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 at syempre contractualization, no? At uh, gusto mo national uh, minimum wage sa buong bansa yan.
Wage.
Pero ang sinasabi nga ng mga may may-ari ng mga negosyo, no? Eh kaya walang investment dyan eh. Kasi ang nangyayari, yung labor daw, yung labor sector sa Pilipinas, napakamaingay, napaka-agitated, at makakaliwa. And uh, sabi nila, ito raw ay isang disincentive sa mga negosyante. Anong thoughts mo dyan?
Eh, yan ang katwiran nila. Kaya kami nangangalampag, kaya kami mga maingay, kasi sila barat.
Wala silang iniisip kundi magpayaman ng magpayaman, magpayaman ng magpayaman, nang hindi nila iniisip na bilang partner yung mga manggagawa. Kung wala yung mga manggagawa, walang aandar na makina. Kung wala yung mga manggagawa natin, walang makikreate na produkto at serbisyo. Kaya dapat pagbigyan ng pagpapahalaga yung ating mga manggagawa. Ibigay yung tamang sahod, ibigay yung tamang trato, yung, uh, yung, yung regular at uh, job security, uh, maayos na trabaho, lugar trabaho. Yun lang naman ang hinihingi ng mga manggagawa. Hindi hangad ng mga manggagawang agawin yung kumpanya. Nangangalampag lang kami kasi nga yun, ulitin ko, barat sila.
Hindi, pero ang nangyayari, sabi ng iba, ang gusto ninyo ay taasan ang sweldo, pagkatapos uh, gusto nyo, kayo rin ang partner, kahit wala naman kayong puhunan doon, kundi yung inyong labor, di ba? Tapos gusto nyo, walang taxes, eh paano naman lalagay ang gobyerno niyan? Kung tataasan ang mga sahod at tatanggalin ang mga buwis o babawasan ang mga buwis, eh paano pang tatakbo ang gobyerno niyan? Anong sagot mo?
Ang buwis ay dapat, ay hindi mawala ang buwis, no? Hindi mawala ang buwis. Uh, ang, sa, ang kailangan lang, ang ibuwis ay kung sino yung kumikita. Kung sino yung kumikita. Ngayon sahod, pag magkukwentahan lang at maglalabasan ng libro ng mga negosyo, lalabas dyan, milya-milya yung tinatago nilang kinita. At uh, kung uh, ay yung kahilingan na maging regular ang mga manggagawa, ito ba'y masama? Yung magkaroon ng pantay na trato ang, ang ating mga negosyo, ang ating gobyerno sa mga manggagawa, ay yung ba'y masama? Na bakit, bakit kinokontrol nyo ang aming sahod? Once a year lang kami pwedeng humingi ng dag, itaas ang sahod. Once a year lang. Sa C B A, lalong mas matindi. Once every three years. Pero bakit itong mga sa negosyo, pwedeng itaas ang presyo araw-araw o linggo-linggo? Deregulated. Samantalang ang amin regulated. Bakit hindi maging parehong regulated? Ganon din sa mga magsasaka natin. Uh, ang nagtatakda ng presyo ng, ng binhi, ng fertilizer, ng pestisidyo ay kapitalista.
Negosyante. Mm.
Dahil tama lang naman kasi kanyang produkto yon. Ay bakit yung produkto ng magsasaka na palay, sila pa rin ang nagtatakda? May mali eh. May mali sa sistema ng ating gobyerno. May mali sa mga patakaran at yan ang nagpapahirap sa ating mga magsasaka at nagpapahirap sa ating mga manggagawa. Kaya hindi umuunlad ang buhay ng ating mga manggagawa at magsasaka dahil kinontrol at ang, ang buhay nila ng magsasaka at ng mga manggagawa, samantalang yung mga negosyante, pinalaya ng todo-todo at ibinigay ang lahat ng kapritsyo, holiday, tax holiday at kung ano-anong uh, uh, paborableng batas para sa kanila.
Okay, so ano masasabi mo dito sa train law?
Na anti-mahirap yan.
Talagang sasagasaan mo yan.
Sinasagasa ng kabuhayan ng mga mahihirap sa train law.
Kikit, kunyari ay sinasabi nila na binigyan daw ng, ng, ng ayuda ang mga manggagawa, binawasan daw ang buwis, tama yon.
Binawasan ng buwis.
Yung malalaki ang sweldo, yung six million na mga manggagawa. Pero how about yung eighteen million na minimum wage earner? Hindi sila nakinabang, pero tinatamaan sila ng tax every time na bibili sila ng produkto dahil dun sa ipinatong na excise tax.
Excise tax.
Kumikita sila ng halos two hundred billion taon-taon na pambayad nila dun sa panibagong inutang nila.
Pero saan yung ex, anong excise tax ang ayaw mo? Lahat?
Sa gasolina, sa gasolina, kasi ab, ab, abot, lahat ng excise tax na tumama doon sa mga produkto kasi nagdomino eh.
Pati yung mga, ay, yun dun lang, sa gasolina. Oo.
Yung tax na yan ay huwag naman yung regressive. Ang klarong-klaro doon sa ating konstitusyon na dapat ang ating tax implementation ay progresibong pagbubuwis. Anong ibig sabihin? Kung sino ang kumikita, kung sino nakikinabang, siyang magbigay sa gobyerno ng tax. At yung walang kinikita, lalo na yung mga walang trabaho, ay huwag nang singilin. Pero kahit yung pulubi, bumili ng noodles sa pagmalimos siya, nagbayad pa rin siya ng tax.
Bayad na V A T. Mm-mm.
Pulubi na nga, wala nang ginawa ang gobyerno na bigyan siya ng trabaho, ay pinagbabayad pa ng tax. Kaya regresibo yung ating sistema ng tax na ang tinatamaan ay mahihirap.
Okay. Okay. Dito sa Train two, babawasan naman nila ngayon ang corporate income tax dahil ang atin daw corporate income tax ay isa sa pinakamataas sa Asia. thirty percent kumpara sa, sa seventeen ng Singapore, twenty-four ng Malaysia, twenty ng Thailand, halimbawa. Ano masasabi mo dyan? Di ba magandang uh, hakbang yan?
Tignan mo ang kwan yan. Pinatawan ng tax yung mahihirap. Pangalawa, babawasan ang tax ng mga mayayaman. Ay di ba dapat sila ang, ang itax nga talaga ng malaki dahil sila ang nakikinabang? Tignan mo naman, tinira yung mga manggagawa sa train at mamaya sa train one, tapos sa train two, ba, pag, pag, pagpapasayahin yung mga kapitalista, babawasan yung kailang tax na dapat sana.
Para nga dumami raw ang mga mamumuhunan. Uh, siguro yun ang kanilang pakay.
Hindi totoo yun. Hindi totoo yun.
Hindi ka naniniwala ron.
Para malaki ang kita, para malaki ang kita ng mga negosyante kasi silang lahat nasa bulsa ng mga kapitalista.
Okay. Mm, okay. Ang lagi naman sinasabi sa partido ninyo, eh kayo yung mga kaliwa, no? Gusto ko malaman, anong masasabi mo dito sa peace talks, no? Na nung sa umpisa ng administrasyon ni Pangulong Duterte, kayo ay nagkasundo, sabihin na natin, no? Maganda ang inyong relasyon. In fact, marami siyang tinalaga na mga uh, makakaliwa sa kanyang uh, gabinete at sa mga government uh, positions.
Mm, mm, mm,
Pero ngayon, matindi na, no? At uh, pinag-uutos na nga niya na talagang dapat uh, i-decimate na nga yung uh, left movement na yan, no?
mm, mm.
Yung lalo na N P A. Ano masasabi mo dyan?
Ah, una, hindi ako dun part nung Nung negos-, nung, nung grupo.
Dati kang K M U, di ba?
Dati akong, dati akong K M U.
Oh, tapos naging uh, Bukluran.
Tapos ay naging umal-, uh, oh, naging bukluran.
Oh, pero ga- gano'n din, nasa, nasa left, sabihin na natin.
Pero ako, ako, ako nandun pa rin, nandun naman ako sa pag, paghahabol ng isang tot-, ng kapayapaan. Ng kapayapaan.
Oh, para sa iyo, anong peace talks?
Ah, uh, oh, peace talk, okay ako diyan.
Maganda ba yon? Oh.
Okay ako diyan. Uh, dapat magkaroon ng peace talk dahil hindi naman yung mga N P A ay natutuwa lang silang mag-N P A sila at makipagbarilan. Mayroong dahilan yan. Na parang kami, hindi naman namin gustong magrally ng magrally, hindi naman para kami natutuwa, hindi. Ang hirap magrally, ang hirap magwelga. Pero kapag ka barat, kapag ka mas, man, manun, nanunupil, kapag ka manhid yung gobyerno, no choice ka eh. Kundi ang mga lampag ka, mga lampag. Kung may unfair. Itong mga, mga N P A, tingin ko, lagpas doon ang nakikita na nilang paraan. Hindi nilang sapat ang dialogue, hindi sapat ang mga rally at welga, umabot na sila sa pangailangang uh, pag-aarmas. Yun ay hindi nila para bang nakahiligan lang.
Oh, pero, oh, pero anong gagawin mo kung ikaw ay nasa Senado para nga magkaroon na ng kapayapaan at matigil na itong uh, walang katapusang hidwaan, no?
Ay, ako tingin ko, kasi ako tingin ko, i-address. Makatarungan ba yung hinihingi ng, ng mga panel sa peace talk? At tama ba yung magkaroon ng reforma sa, na totoong reforma sa agraryo, sa lupa? Totoo, ta, ta, uh, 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 makatwiran ba na dapat yung ating mga manggagawa ay, ay bigyan ng kalayaan sa pag-oorganisa, pag, uh, pag, uh, pakikipag-C B A, paghingi ng dagdag na sahod? Uh, tama ba yung industrialisasyon sa ating bansa, yung kahilingan ngayon?
Pero aaminin mo naman na malaki na rin ang, uh, ang uh, itinalon ng Pilipinas pagdating sa bagay na yan, no? Marami na rin ang mga kumpanya na unionized ng kanilang labor. Aminin naman natin din yon, no?
Sorry, hindi ko aaminin.
Ah, hindi ba?
Kasi dinudurog ang union ngayon.
Oh.
Dinudurog ng kontraktualisasyon. Sa pamagitan ng kailang sistemang kontraktualisasyon, nadudurog yung ating mga union ngayon.
Pero may E O na si President Duterte.
Pero legalisasyon. Sa halip na sundin yung ating pang, yung pangako sa mga manggagawa, nag, nagkaroon kami ng negotiation sa kwan eh.
Oh.
Pangako niya nung eleksyon, di ba?
Oo.
Tapos nagkaroon kami ng negotiation sa Malacanang.
Oo.
Ayaw niya ng agency-agency na yan. Sabi niya, klaro yung sinasabi niya.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ako tatalikod sa aking pangako.
Yes. Pero, oo.
Yun ang sinabi niya. Pero ngayon, gumawa ng E O, legalisasyon ng third party, ng manpower agency.
Kasi raw nakatali ang kamay niya dahil nga raw sa batas.
Hin- hindi totoo. Klaro ang batas. Sa, sa Labor Code, klaro na ang presidente, ang executive, at ang kanyang secretary, ano bang, uh, he, he may, the, the Secretary of Labor may regulate or prohibit. Dapat, kung may kapangyarihan siya na ibinigay na ng Kongreso, tapos na ang papel ng Kongreso na Kaya niyang i-prohibit ang contracting at subcontracting.
So may kapangyarihan siya. Mm.
Bakit hindi niya ginamit yon?
Pero depende rin yon sa trabaho, hindi ba? Kasi may mga trabaho rin na hindi naman daw, sabi nga nila, core o talagang kailangan nung negosyo mismo.
Ang panawagan namin muna ay magkaroon ng national policy yung gobyerno na protektahan yung ating mga manggagawa sa kanilang security of tenure. Huwag naman contractual na trabaho. Ang amin lang hinihingi, alisin yung third party, yung middleman, yung agency, yung, yung sir, oo, wala naman silang silbi.
Mm-mm. Yes. Na nagsusupply lang ng trabador. Oo. Na wala naman silang puhunan.
Wala lang silbi. Oo, wala silang silbi.
Oo.
Hindi.
Yeah.
Saka sa productivity ng manggagawa, wala silang silbi.
Yeah. Yeah.
At huwag ipasa ng mga, ng mga negosyante yung kailang responsibilidad sa mga manggagawa mm. doon sa manpower. Mm. Luchi, ganun din. Sa mahabang panahon, regularisasyon ang patakaran ng gobyerno. At umunlad din naman yung mga negosyanteng ito. Bakit kung kailan sila umunlad, ay sa kanila uh, gagawin kontraktor at pahihirapan yung ating mga manggagawa?
All right. At hindi pa po tapos ang job interview ni Ka Leody de Guzman. Sa aming pagbabalik, final round na po tayo. Ito po ang APLIKANTE sa Senado. Nagbabalik po ang APLIKANTE sa Senado at kasama pa rin po natin si Mister Leodegario. Yan ang pangalan mo, di ba? Ka Leody de Guzman.
Leody na lang.
Oh, Leody. Okay. Sa huling bahagi ng ating tanungan, meron kaming sampung tanong na kailangan sagutin mo sa loob lamang ng dalawang minuto. Kaya mabilisan ito, okay?
<laughs> Sampo, dalawang minuto.
Oo, okay.
Okay.
Unang tanong, anong madalas mong sinasabi sa sarili mo?
Leody, ituloy mo yung laban.
Okay. Sino ang maituturing mong idol mo?
Yung manggagawa na sa mga na gumagawa ng sa, basta yung mga manggagawa. <laughs>
Would you break a law to save someone you love?
uh, siguro. Siguro.
Okay. <laughs> Sa isang salita, ilarawan ang kasalukuyang estado ng Senado.
Uh, karamihan sa kanila ay anti-labor, anti-mamayan, dahil tingin ko sila ay nasa bulsa ng mga negosyante.
Okay, mahabang salita yun, marami yun ah. Sino sa mga naging pangulo ng Pilipinas ang pinaka gusto mo or katanggap-tanggap sa'yo?
Wala eh.
Okay. Sino sa mga senador ngayon ang hihingan mo ng payo sakaling manalo ka sa Senado?
Yung mananalo pa lang.
Sino? <laughs> Ah, sige na, sino yun?
<laughs> Si Neri Colmenares. <laughs>
Ah, okay, okay. Anong pinaka kinatatakutan mo?
um, siyempre, yung mamatay. <laughs>
Okay. Isang salita na maglalarawan sa Pangulong Duterte.
um, diktador.
Nang hindi binabanggit ang kanyang pangalan, no? Bakit hindi dapat manalo ang isa sa mga kalaban mo sa pagkasenador?
Uh, dahil ang itinataguyod nila ay interest nakakontra sa interest namin.
Okay. Alright. Sino sa tingin mo ang dapat na susunod na maging Pangulo ng Pilipinas?
Uh, sana si Neri Colmenares. <laughs>
Oh, okay. <laughs> Uy, nangampanya kay Neri. Maraming salamat sa iyo, Ka Leody de Guzman. Hindi po biro ang trabahong kanilang ina-applyan dahil sa kanilang kamay nakasalalay ang kapakanan ng bayan. Samahan niyo po akong kilalanin ang bawat aplikante sa Senado dahil bilang Pilipino, tungkulin nating alamin ang karapat-dapat na iboto. Ako si Luchi Cruz-Valdes. Magandang gabi sa inyong lahat.